Ito mga paps, baka magtaka kayo kung bakit ganito kalakas ang palo ng isa kong kasama rito sa shafting po ng SkyDrive. Ito po ay inayawan na po ng machine shop at nagkanda durog-durog na yung labi po ng mags. Kaya dinala po sa amin. Yan po ang tanging paraan lang po para matanggal po yung shafting tsaka kasama po yung mags. Yan po. Ang SkyDrive po kasi ay sa labas po nanggagaling yung bearing at ito lang po yung lock sa kanya. Yan. Pagka natanggal nyo po yung lock na yan, mahuhugot na po yung shafting na yan. Kasama po yung mags. Yan. Ibabalik na lang ho natin yan mamaya pagka naipa-press out na natin tong shafting sa machine shop. Yan, para hindi po ma-damage po yung inyong mga shafting pagka kayo po ay naistakan po ng mags. Ganyan lang po ang gawin nyo. Buksan nyo po doon sa may transmission sa likod. At hampasin lang po ng hampasin ng malakas yung shafting para lumabas kasama yung bearing. Yan po. Ikakabit na lang ho natin at napahugot na ho natin yung shafting. Babalik na rin ho natin yung bearing na natanggal kanina. Okay naman po yun. Walang damage. Yan, at naibalik na namin. Higpitan na lang. Yan po yung shafting niya. Nalinis na po namin at ibabalik na lang ho namin yung mags at okay na ho ulit itong SkyDrive. Sa SkyDrive nyo lang ho pwedeng gawin to, hindi ho pwede sa ibang unit kasi SkyDrive lang po ang sa labas po manggagaling yung bearing, hindi.